Kararating nyo lang pala from uh, a repatriation me- mission, uh, Sir Bodier.
Yes po.
Saan po?
Oho.
Sa Sudan?
Sa Sudan. Well, um, we just, uh, nakabalik lang ho kami galing sa Aswan, Egypt. Meron pong anim na Filipinos na evacuees from Sudan. Aming tinulungan na mag-cross ng border through the Egyptian border. So ngayon ho ay on the way na sila to Manila.
Sa Pilipinas po kasi ngayon is August eighteen. Ano po?
Aha.
August eighteen, eight ten ng umaga. Yung ginawa po nyo repatriation dito sa anim, if I'm not mistaken, na mga Pilipino mula sa Sudan, kailan po yan? Kahapon.
Ah, nagsimula po yan actually, uh, well, ten days ago kasi sa Egypt po, it takes ten days to receive the security clearance para po sa lahat ng mga nag-evacuate.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So since around July thirty-one, nandun na ho sila sa may border ng Sudan, Egypt.
Oh. Oh.
And we finally received yung security clearance for them to enter the country. Kaya ho, nung August fifteen, we have to fly. Pinun- pinuntahan na ho namin with my team. At uh, yun, tinulungan ho namin silang mag-cross through the border. I have to identify them physically dun sa, sa border po. Just like uh, our operations uh, since uh, April, nung pong kasagsagan ng gera nung ano, nung sa Sudan.
Okay. Mm-hmm. So ito pong mga na, na-repatriate ninyo, on the way na po sila dito sa Manila.
August eighteen po tonight, uh, mga evening time ho ng Manila, uh, they should already be there.
Aha. May iba pa bang services ang binibigay ang ating embassy sa Cairo? Uh, like, like for example, passport assistance. Meron pa bang iba yung mga distressed O F Ws pa nagpunta sa inyo? Tulad ng ginagawa nyo ngayon yung sa Sudan, uh, meron po bang existing na gano'n? Kasi parang there's so many things on your plate. I can imagine that ngayon sa mga oras na ito. So can, can, can you do other services other than ito pong ginagawa nyo sa Sudan at sa Ethiopia?
Uh, ang embassy po ay as much as possible once a year nagko-conduct kami ng consular mission. No? Base po yan sa demand na, na natatanggap namin. We'll try to announce uh, at least maybe one, one month bago kami magplanong pumunta, ilang Pilipino ang kailangan mag-register or mag-renew ng passport, uh, uh, report of birth, bagong panganak, uh, report of marriage. For this year, wala pa po kaming na napaplano for Ethiopia, pero very soon baka po mga fourth quarter. So every, every year po yan, pumupunta kami at least once sa Djibouti at sa uh, Ethiopia.
Okay. Mm-hmm.
Sa Sudan, unfortunately, hindi na po kami <laughs> makakapunta dahil uh, ito na nga po yung nangyaring kaguluhan, no?
Mm. Mm. Yes, oo. Is it safe to say na na-evacuate na natin halos majority ng mga Pilipino sa Sudan at kung meron pang maiwan doon, konti na lang?
Uh, may naiwan pa rin po. At base sa latest count namin, may one hundred thirty Filipinos na nandun pa rin sa Sudan uh, at this point. Uh, we have individual contacts nila ng WhatsApp. Sila mismo nagsabi na we decide to stay in Sudan. Ito ang aming contact details. Sabi nga po nung anim na Filipinos na nakausap namin, yung recently lang na naming na-evacuate, talagang desidido sila magstay. Tahimik naman daw sa kanilang lugar. Although patuloy po yung paghikayat ng D F A at ng Philippine Embassy in Cairo na umalis sila dahil uh, mag-ano, magde-deteriorate lang ang sitwasyon sa Sudan paunti-unti. Um, kung kailangan nila ng medical assistance, yung hospital system nagko-collapse na rin, di ba?
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Wala pa ring regular supply ng grocery, di ba? Kaya talagang patuloy pa din yung pag ano na, pag-remind at paghikayat na sila mag-evacuate.